Sa case po ng asawa ko na na-stroke, yung gamot po namin halos nalilibre.
Ako for maintenance ko, saka ang husband ko, before, weekly, nakaka four thousand. Tapos, doon naman sa case ng anak ko na na-diagnose siya ng third stage breast cancer,
Ang Barangay Bagumbayan ay nagpo-provide sa ating health program ng tatlong doktor at uh, isang dentist para sa mga bata at mga adult. At nagpo-provide din tayo ng libreng gamot, particular yung maintenance medicine ng mga seniors. Maliban doon, kasama na rin yun sa tinatawag na laboratory services para ma-monitor yung kanilang mga puso. Meron ding monthly F B S uh, monitoring.
Matipid po kasi kumbaga hindi ko na siya iisipin na bibilin pa, hindi na siya dagdag sa poproblemahin ko pa buwan-buwan.
napakalaking tulong, lalo na yung naka eight chemos na siya. Tapos, before yung chemo, kailangan maglaboratory siya. Tapos, nakakahingi kami ng discounted na amount dito para sa exact sa laboratory.
Ang barangay, normal office hours natin ay eight A M to five P M, Monday to Friday.
Ako, uh, ang naano ko, dahil halos yung dalas ng punta namin dito, pagkuha ng gamot, talagang very willing silang mag-assist sa mga nangangailangan with open hands.
Kailangan natin ng libreng doktor upang uh, matugunan yung pangangailangan. Kung ang gagawa nito ay, ay mga private uh, hospitals, ay kawawa naman na residente, napakamahal nito.
At least may matatakbuhan ka agad, may magre-rescue agad sa inyo kung nangangailangan kayo ng tulong.
Feel na feel mo na anytime na mangailangan ka, andyan, hindi ka na kailangan mag makaawa or what, nandyan lagi ang serbisyo na kailangan ng tao.
Ang City Health Department ay nagpo-provide ng mga health services din ito at uh, pinipilit lang natin mas efficient at mas mataas ang antas na services na binibigay ng barangay at ng City Health Services. Yun ang obligasyon ng isang punong barangay, maging ama ng, ano, ng community at uh, pinipilit ko magampanan.